Tito Julius, pwede ka makahiram ng kayuran?
Ay nako. Eh, pag sa kayuran nila, wala pa eh. Hindi, ang tagal nang di na naibalik yung kayuran namin. May humiram, hindi ko alam kung sino.
Ah, ganun ka ako.
Oo. Eh, dito lagi ang lagayan doon eh. Yung kayuran na yun. Ay siya, kung alam kong may humiram, hindi dapat nariyan mo. Ay wala eh.
Sige, oo, alis na ako.
Ay wag na, narito ka rin lang naman eh. Dito ka na kumain.
Ah, may kainan ka.
Oo, meron.
Sige.
Julius! Julius! Sasauli ko nga pala rin hinaram kong kayuran.
Oy. Huh? Ay nasa iyo pala ang kayuran eh. Tagal na namin hinahanap yan. Ay ikaw pala lang nagamit.
Bay, tama-tama pala yung dating eh. Kayo nakain.
At talagang itinaw mo pa ang pagsasauli ng kayuran eh. Kami nakain eh. Ang lakas ng iyong pang-amoy. Ang galing din mo nga, ano?
Ay siya eh. Makikibot nga ng plato. At ako'y kakain. Ay gutom na ako eh. Ang sarap ng inyong pangulam, mare.
Ay, ang kapal din mo naman mukha mo. Ay, hindi pa kami nagsisimula kumain, eh, kinauna na.